Kamusta, kultong monyo? Paalala lang, kapag hindi mo pinanood yung ads kahit thirty seconds lang, susungkitin ko yung paborito mong damit sa sampayan. Simulan na natin ang palabas na pinamagatang Tit. Si Lenlen na isang dalagita ang ating bida ngayon. Tagapagsalita siya sa isang Christian group na kung tawagin ay The Promise. Kasamahan niya sa grupo ang kaibigan niya na si Charon at Kiko. Nang matapos ang pagtitipon ay nagpakilala sa kanila ang isang binatilyo na si Isko. Sobrang nagwapuhan si Lenlen sa itsura ni Isko. Simula noon ay palagi na silang magkakasama sa galaan. Isang araw ay nagpunta sila sa Ilog Pasig para maligo. Maya-maya pa ay nagpunta sa loob ng kuweba ang dalawa para magpahinga, magtukaan at magkiskisan. Yummy! Pero pinigilan din niya si Isko dahil hindi na siya komportable. Hindi pa siya handang magpabomba kaya nag-aya na siya na umuwi. Pero naging agresibo si Isko at pinuwersa niya si Lenlen. Dahil doon ay nauntog si Lenlen at sandali siyang nawalan ng malay. Sinamantala naman ni Isko ang pagkakataon. Ipinasok niya ang manok sa sabungan habang walang malay si Lenlen. Nang magkamalay si Lenlen ay sinubukan niyang itulak si Isko. Pero isang daan porsyento na ang taguro ni Isko kaya hindi niya ito maitulak. May ipin pala sa loob ng paypay ni Lenlen. Kinagat ng ipin ang taguro ni Isko habang nasa loob ng sabungan. Nataranta at napaatras si Isko hanggang mahulog siya sa ibaba ng ilog. Hindi malaman ni Lenlen kung ano ang gagawin kaya iniwanan niya si Isko sa Ilog Pasig. Nang sumunod na araw ay nakipagkita siya sa kaibigan niya na si Bonbon. Inihatid din siya kaagad ni Bonbon pagkatapos magkwentuhan. Dahil sa pangyayari ay itinapon ni Lenlen ang kanyang purity ring. Binabagabag naman siya kaya pinuntahan niya ang kuweba para tingnan ulit ang lugar. Pero napasigaw lang siya sa takot nang makita niya na pinufood trip ng alimango ang putol na taguro ni Isko. Nagpunta si Lenlen sa ospital para magpasuri. Lalaking doktor na nagngangalang Panfilo ang susuri sa kanya. Dahil maganda si Lenlen ay sinamantala ni Doktor Panfilo ang pagkakataon. Tinanggal niya ang gloves sa kamay niya para mas maramdaman niya ang pagpasok nito sa sabungan. Natuwa si Doktor Panfilo kaya pinanggigilan niya ang kaloob-looban. Dahil doon ay nataranta at nasaktan si Lenlen kaya kinagat ng paypay niya ang kamay ng doktor. Nang matanggal ang kamay ni Doktor Panfilo ay putol na ang apat na daliri niya. Buti nga sa'yo. Sa takot ni Lenlen ay dali-dali siyang lumabas ng ospital. Habang nasa daan ay nakasalubong niya ang pulis na minamaneho ang kotse ni Isko. Agad siyang nagpunta sa Ilog Pasig para mag-imbestiga. Nang makarating sa lugar ay inabutan niya ang kapulisan na kinukuha ang katawan ni Isko mula sa ilog. Nang makauwi sa bahay ay nakita niya ang nanay niya na walang malay. Nasa loob ng bahay ang tarantadong stepbrother niya na si Gordon. Kasamahan niya rin sa loob ng kwarto ang syota niya na si Dilema. Narinig nila na humihingi ng tulong ang nanay nila pero hindi ito pinansin ni Gordon. Mas inatupag niya pa ang bombahan nila ni Dilema. Nagawa nilang itakbo sa ospital ang nanay niya. Kasamahan niya ang stepfather niya na si Manny. Tapos ay pinuntahan ni Lenlen ang kaibigan niya na si Bonbon para maghanap ng kalinga. Pinatagay siya ni Bonbon para kumalma siya. Maya-maya pa ay nagbahay-bahayan muna ang dalawa.
Sinubukan niyang pigilan si Bonbon. Natatakot siya na baka kagatin ng Paypay ang taguro nito. Sumagot si Bonbon na huwag kang matakot dahil pagkakaisa ang kailangan natin para maisagawa natin ito ng matiwasay. Pumayag din si Lenlen at sinabi niya kay Bonbon na buo na ang loob ko. Lalaban tayo. Ayun na nga, nagtagumpay ang laban na walang kagatan na naganap. Nalaman niya na hindi kumakagat ng taguro ang Paypay niya pag nag-e-enjoy siya sa bombahan. Kitang-kita sa mukha ni Lenlen ang kaligayahan, kaya ginawa niyang almusal si Bonbon kinaumagahan. Yummy! Naglaro sila ng patong-patungan at habang nakapatong siya ay tumawag ang kaibigan ni Bonbon. Pinagyabang ni Bonbon sa kaibigan niya na siya ang panalo. Nagpustahan pala sila ng kaibigan niya kung makaka-score ba siya kay Lenlen. Harap-harapan pa itong sinabi ni Bonbon sa kanya kaya nakaramdam siya ng galit. Napamura na lang si Lenlen dahil hindi niya nakontrol ang ipin sa paypay niya. May taguro na naman na naputol. Sakit nun. Tumayo si Lenlen at iniwanan niya si Bonbon habang sumisigaw sa sakit. Dumiretso si Lenlen sa ospital para puntahan ang nanay niya. Pero binawian na pala ito ng buhay. Nagalit ang stepfather nila sa tarantadong Gordon. Sinubukan ni Manny na palayasin si Gordon pero pinakawalan nito ang aso niya para atakihin si Manny. Hindi namatay si Manny kaya don't worry, be happy. Pinuntahan ni Lenlen si Manny sa ospital. Nandoon din ang syota ng stepbrother niya. Sinabi ni Dilema na habang binobomba siya ni Gordon ay narinig nila na sumisigaw ang nanay nila. Pero sinabi ni Gordon na hindi daw yun importante kaya huwag pansinin. Inuna pa talaga ni Gordon ang bombahan. Tarantado talaga. Nagalit si Lenlen sa stepbrother niya dahil napag-alaman nila na mabubuhay pa sana ito kung naitakbo kaagad sa ospital. Dahil doon ay naisipan ni Lenlen na maghigante sa stepbrother niya. Kasalukuyan naman na inooperahan si Doctor Panfilo. Ikinakabit ulit ang mga daliri niya na naputol. Sumunod naman si Bonbon na inoperahan. Ibinalik din ang taguro niya na naputol. Pagtapos ng operasyon ay merong investigador na nagtatanong sa doktor. Siya din ang may hawak ng kaso ni Isko. Inaalam nila kung anong uri ng hayop ang pumuputol sa taguro. Pero hindi matukoy ng doktor kung anong klaseng ipin ang nakuha nila. Nagsuot ng magandang damit tapos ay nag-makeup si Lenlen. Plano niyang akitin ang stepbrother niya na si Gordon para bombahin siya nito. Ayun na nga, biglang kinagat ng galit na Paypay ang taguro niya. Nang mahulog ang mushroom sa sahig ay kinain ito ng aso niya. Yaki, iniwanan niya si Gordon at hinayaan niya ito na maubusan ng dugo. Buti nga sa'yo. Sumakay si Lenlen sa bike at nagbisikleta siya para lumayo at magsimula ng bagong buhay. Nasira ang bisikleta niya kaya nagantay na lang siya ng masasabayan. Huminto naman ang isang matanda na nagngangalang Rodrigo. Nang makarating sa gasolinahan ay nagpaalam na si Lenlen na bababa na siya. Pero nang bubuksan na niya ang pintuan ng kotse ay nakalak ang pinto. Alam na. Pagharap niya sa matanda ay nakangiti ito at dumidila-dila pa ang putya. Tinulungan niya si Lenlen pero manghihingi pala ng mainit na kapalit. Hindi sana papayag si Lenlen pero bigla niyang tinitigan ang kamera. Na para bang sinasabi niya sa atin na alam niyo na, kamonyo. Tinitigan niya ulit ang matanda sabay ngiti na parang nandidemonyo. Putol ka ngayon, Rodrigo.
Tapos na po.